Good morning mga farmers. So itong video po na to para po sa issue po ng bigas. So nasa likod ko po, ayan po ay fifty-four kilos po na uh, bigas na po yan. At nung pinagik ko po yan, dalawang ano po kaban po ng palay. Halo po yan, uh, isang hybrid tsaka isang palawan. Yung malambot na palay na mabango, tsaka yung katamtaman lang po yung tigas po nung isa. Pinaghalo ko na po mga farmers para masarap pong ano, Uh, pag niluto ay halo yung matigas saka yung malambot na palay. So issue lang po ito sa ano, sa gusto ko lang po mag-share po ano. Ako po ay bilang isang maliit na farmer po dito sa Isabela. Uh, kung maaari lang po ano siguro ah, hindi ko man alam po yung nangyayari po sa ating bansa, pero hindi na po kailangan, sa tingin ko lang po, hindi na po kailangan mag-angkat po ng maraming bigas po ano. Sobra pong mahal po ngayon, ngayon daw po ang bigas. So kami po kasi hindi po kami bumibili ng bigas. So yung inaana namin, yun na rin po yung kinakain po namin. So kung tutuusin po ano, uh, may binubukid pa ako na one point five, yung kalahating hektarya sa akin po, yung isa hindi po. Pero yun po, tinataniman ko rin po ano. Pero sa tingin ko lang po ano, hindi na po pwedeng mag, ano, mag-angkat kung tutuusin lang. Sa buong Pilipinas po kasi, ang Nueva Ecija ang pinakamalaking nagbibigay po ng Uh, inaning palay sa buong Pilipinas. Uh, pangalawa po dito sa ano, sa Isabela. Ito po yung uh, rice granary po ng North dito sa Isabela po ano. Ang pinakamalaki talaga diyan po sa Nueva Ecija. Sa tingin ko lang po mga farmers, hindi na po pwedeng ano mag-angkat sa tingin ko lang po ano. So ang may hawak po niyan nasa mataas po na mga katungkulan. So sino sila po nagmamanipula para tumaas po yung Uh, ano po natin, yung per kilo po ng bigas. Tingnan nyo po, yung isang bulto na, oh. Ilang buwan na pong kakainin po namin yan, no? O, isa lang po yung anak ko, dalawa, bali tatlo lang po kami sa family, kumakain na rin po yung anak kong ano, uh, magti three years old. So, matagal pong bago maubos po yung mga farmers. So, siguro sa inaani kong one point five, sabihin na natin na uh, one hundred fifty na kaban din yung inaani doon. Uh, kung tutusin yun, maliit yun eh. So, ang dami po, no? Uh, one hundred fifty. Marami na mapakapakain na ano yun, na, na pamilya. Ano? So, sa tingin ko po, ang buong Pilipinas, hindi na po pwedeng ano, uh, yung inaani po ng mga Pilipino, kasya na po yun sa lahat po. Kaya niyan pong pakainin ng buong Pilipinas. So ngayon wet season, Uh, medyo marami po kasi nasira na pala, pananim, ano, na palay. So asahan po natin yung magkaka-short po ng konti. Pero sa tingin ko kaya niya talaga. Dito pa lang sa Isabela at saka Nueva Ecija, malaking kanan ng palay po yan pag nag-ani. How much more po sa ibang place pa ng Pilipinas. So yan mga farmers, gusto lang po sinare po, ano. Maraming salamat uli. Bye.